Ano nga ba yung take ko sa mga um, nangyayari ngayon dito sa Amerika? Kasi pati ako dahil naloloka na rin ako. <laughs> Nakakaloka yung mga pangyayari, no? Um, ang masasabi ko lang, meron ako, meron akong mga punto na gusto kong i-ano, i- i- ilabas. Kasi pati ako naloloka na rin, wala na, w- parang nakaka-stress siya masyado, no? Um, ang punto ko is maraming tao ang nagpo-protest ngayon. Okay lang naman mag-protest, no? Basta sana gawin natin maayos, walang nasasaktan, walang nasisira. Um, ang mga nangyayari ngayon dito sa Amerika, yung mga ginagawa ng mga tao sa California, mal-, um, marami sa kanila galing ng California, ah, marami sa kanila is illegal. Illegal sila nandito, tapos sinisira nila yung mga, yung mga, uh, American flag. Tapos, nasisira sila ng mga properties ng mga tao. Hindi tama yun. Kung gusto mo mag-protest, gawin natin maayos at yung walang masasaktan, no? Pangalawa, ang mga taong ito, sa pagkakaalam ko ha, correct me if I'm wrong, pero marami sa kanila is galing ng mga, galing ng mga bansa, hindi ko alam kung anong bansa, pero marami sa kanila is mga kriminal. Kriminal at um, marami din sa kanila may mga sayad sa ulo, no? Um, maraming tao ang namatay. Di, ah, ah, hindi namatay. Pinatay ng mga pumunta dito ng presidente pa si Biden, pumunta dito na hindi naman dapat sila nandito at marami sa kanila ay pumatay ng mga kapwa American citizen. Ah, hindi tama yon. Sana hindi na, hindi na sana nangyari yun kung wala sila dito sa Amerika. At um, kawawa naman, marami tao, unfortunately, marami taong nawala uh, dahil sa mga taong ito. Panatlo, pinapasok sila dito ni Biden, ng presidente siya, mga twenty twenty yata, or twenty, hindi ko alam, twenty twenty, twenty, nakalimutan ko na, matagal ni. Um, pinapasok sila dito. At, um, hindi ko alam kung bakit nila ginawa yun. Pero, ang ano ko doon, ang isip ko doon, is siguro gusto nila magkaroon ng future voters, diba? Para sa politics nila. Hindi tama yun. Dapat ang mga pinapapasok nila is yung, uh, yung mga matitinong tao, yung na-check ng background, hindi lang basta-bastang um, pinapapasok mo yung mga taong walang.
Um, pang, panatlo or pang-apat kong punto is, um, binoto ng, ng Amerika si Trump. Kasi marami, maraming maraming tao ang uh, binoto siya dahil ayaw nila ng mga kriminal na ito dito sa Amerika. Ayaw nilang uh, padamihin pa ang mga nangyayari at uh, at gawing mas mas lalo mas mas lalong sumira ang Amerika, masira ang Amerika dahil sa mga taong to. At uh, binoto sila ng American ng American people para i-deport ito lahat ng ma, um, tamang proseso. At ang mga nade-deport ngayon sa, sa California is uh, nakausap na ang judge, no? At uh, hindi sila pinapayagan magstay dito. Kaya nakukuha nila yung mga due processes nila. Hindi lang um, hindi lang sila hindi lang sila dinedeport ng walang mga due processes. Nagawa na yung due process properly. At uh, marami lang talagang nagkakalat ng fake news. At uh, sayang naman dahil pinagkakalat nila yung mga fake news ng mga ng ginagawa ng ICE. Yung mga ICE, ginagawa na lang yung tama. Wala silang sinasaktan, ginagawa na lang yung tama. Na i-deport yung mga taong to. At kung kung may pamilya sila, kung gusto nila i-deport yung pamilya nila, pwede naman silang isama eh. Sorry kung ano ah, kung ba, medyo masama yung pagkakaano, yung pagkakasound yun. Pero ayun lang yung tamang para, papara, paraan para walang masirang pamilya. No? At pangapat, pwedeng pwede sila bumalik dito sa Amerika. Basta gawin na lang tama yung proseso at uh, hindi sila yung tumatalon sa linya para lang maka, makalamang at uh, mabilisan yung pagpapo- pagproseso nila dito, pagpunta nila dito, no? Uh, may mga tamang paraan, hindi lang dito sa Amerika, maraming maraming bansa. Kailangan tama yung proseso ng pagiging legal na residente. Okay? Uh, alam ko, marami sa kanila hindi masamang tao. Marami sa kanila is hardworking. In fact, alam ko maraming taong hardworking, pero dapat sana is pumunta tayo at i-follow natin yung laws ng tamang pagiging legal. Okay? Ayun ang take ko.